Na ito mga yap, at talagang malaki po, makiril po. Talagang hindi na ako nakaibig. Sobrang laki po ng makiril. Dinadaan-dahanan po natin. Pigsa makiril. Ayan po, at palutang na ito. Uy, malutang. Balagbag na mga yap, tama. Yan mga yap, at malapit na po. Makiril po, makiril. Ayan na. Malaking makiril. Ayan. At balagbag yung tama.
Oh, buhay na buhay po. At po. So, malaki po makrel. Ayan po. May nag-request po sa akin. Kikilawin ko daw. O, para ipakita ko kahit malaki po na makrel ay kilawin po natin, mukbangin po natin. Pakita ko sa inyo. Ayan mga yap. At iplasta po natin yung lagayan. Yan. Oh, nandiyan pa po yung hook. Ayan. Ayan. Oh. Oh. Okay, yan na yung hook. Kita nyo? Oh, yan. Yung sariwang sariwa. Pagawa sa akin, mag-comment lang po. At gawin natin. Yan. Yan na yung itak. Ito yung hook. Oh, yan na, may itak na. Oh. Oh. Talaga malaki ito mga yap. Kaya, oh. Oh, yan, dugo na po. Oh. Yan. Oh, malaking makiril po yan. At, oh, nandahirap. Yan. At tinabas ko na po. Talaga maalo, dapat kalmada magmukbang nito eh. Oy. Grabe ka tala sa itak, parang <laughs> samitan na akong hook. Yan. Talaga madulas.
Ayan mga yap. At maglagay tayo ng suka. Ayan. Mukbangin na rin. Maalon kasi. Dapat si Idol talaga nag-request eh. Kaya pagbigyan ko. Mukbangin natin to. Ano ba yung suka natin? Talaga hindi pwede bitawan mga yap. Masabitan ako. May hook po. Ayan. Oh, buhay pa. At nagapalag-palag pa po. Ayan. Ayan. Sausawan natin. Ayan, kawil ho. Hindi ko na tinanggal. Para kita nyo sariwang sariwa. Ayan. Talagang malaki ito mga yap. Ayan. O yan mga yap. At madulas. Maalon kasi. Ayan. Okay. Yan, sausawan natin mga yap. Mukbangin natin. At yan yung ang hook. Kita nyo po. Yan o. Yan. Oh. Yan. Hindi ko pa natadtad lahat. Ito sana. Yan. At mukbangin natin. Oh. Masarap mga yap. Yan. Kailangan may kanin. May pagmukbang pag malaki. Mabigat. Mabigat po. Yan, may kanin pa. Ah. Yan.
Yan mga yap, hindi na ako makaimik. Madulas. Kung mag-request lang, para isang kabiyak, ubusin ko po. Kung kaya, para hindi ko yata kaya. Sobrang laki kasi dito. Yan. Yan po. Baka madulas. Mayroon pa si Malon. Oh, yan ang hook. Yan. Oh. Madulas ang bangka, puro dugo na kasi. Yan oh. Ito yung hook. Oh. Yan. Oh, hindi ko pa natanggal. Yan oh, kita nyo. Hook. Yan. So, hindi ko lang ginabitawan mga yap, kaya mabigat nga, baka malaglag. Mukbangin natin. Yan. Hindi po tayo mahit ng lina lang. Yan, nagkilaw na po ako. Kaso malaki lang. Baka hindi ko kaya ubusin. At saka maalon. Yan. May malakas na mga yap. Siguro hindi ko na patapusin ito magmukbang. Sobrang laki. Hindi umubos. Yan. Siguro ito mga 10 kilos. Yan mga yap. 10 kilos ito. Yan. Yung tama niya. Yan, tama niya. Yan, gayat ko po. Hindi ko pa naubos yung kabila. Kabila. Yan. So, pandarin ko na mga yap kasi malapit na sa Pasko pa. At yan, pinagbigyan ko na yung mukbang. Kasi hindi ko lang nga naubos. May isa pa oh. Sa tabi na lang ito ng mga kaibigan ko. Yan. Ayan mga yap oh. Oh, kita nyo yung hook. Yan. Oh, yan pa hook. At kinilaw na natin. Yan. Yan, nagmukbang na ako. Kasi wala pa rin ako kinain. So, laglag na. Yan. Maalon kasi mga yap at madulas. Okay.